Guys, andito po ngayon sa bahay si Ate Cathy at si Sam Nariel Sasi Yanson. Ayan, Sam po ang tawag namin sa kanya.
Hello po.
Ayan, sila po ang ano natin, isa sa bibigyan natin ng grocery from Team, Team United O F W Charity Group. Ayan. Ah. Ayan, anong masasabi niyo Ate Cathy at Sam? Unahin muna natin si si Sam bago si ang kanyang nanay.
Salamat po ito, grocery at saka sa bigas po at saka grocery ito, asukal. Ito po, salamat po, po sa inyo po.
Ayan, ano pong masasabi niyo sa Ate Cathy sa ating mga nag-sponsor ng Team United O F W Charity Group?
Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa taas, may kapal. Pangalawa po sa inyo na nagbigay po ng pagkain, bigas, Lucky Me, Skyflakes, sardinas, corned beef, asukal, at saka ito po pagkusina.
Gatas.
Saka isang gatas, ginawa nilang corona po. Uh, nagpapasalamat po ako sa inyo na gigabayan po ninyo kami sa aming pagkain. Wala na po kasi akong asawa, kaya naghanap po ako ng paraan na may makatulong sa amin. At mabuti naman po, nakita ko po si Kuya Jerry at si Ate Jo na tutulong po kay Sam, lalo na po sa kaniyang karamdaman. Nagpapasalamat din po ako sa mga kapitbahay na tumutulong sa amin sa pagkain, sa lahat po ng ano, mga sabon, binibigyan po kami. Tapos sa inyo po, sa Team United O F W Charity Group, kay
Ang dami po, ang dami po talaga. Jackpot. Jackpot ang makakakuha ng ating grocery pack. Yan, ito po ay galing sa Team United O F W Charity Group.
Mm.
Ayan. Ayan, kompleto siya na. Ayan, may kape, may asukal, may sardinas.
Talagang hulog ng langit siya. Nakita ko siya kahapon, yung ano, sa daan, sa kalsada.
Ano po? Hmm.
Talagang galing ako doon sa albularyo dahil sobrang lamig ng katawan ko, hindi ko na kaya. Binigyan ko lang ng sampung piso. Hindi kilala ko yan, albularyo na yan.
Sabi sa akin, ano ba ito buhay natin? Oo nga, sabi.
Hello guys! Andito po tayo sa bahay ni Ate Tess Gabon.
Dami na.
Siya po yung aking na-scout at, at tutulungan natin para sa kaunting ano, grocery na kanyang pagkain. Ate Tess, ito yung para sa iyo, para makatulong sa iyo. Hindi ka na, hindi na kita mabigyan ng pera, ito na lang. Ano masasabi mo sa
Okay. Hmm. Ang nasasabi ko, talagang ano sa akin, hindi na lang sa pera. Pera, magkano malit tinda, mamahal, di ba? Minsan, na, napunta ko sa palengke, yung talbos ng kamote. fifteen pesos na ang isang tali. Sabi ko, bakit ganun? <laughs> Ang taas ng mga, mga pagkain. Ang taas. Diba?
Ayan, uh, malaking tulong na po ito sa inyo. Ilang araw nyo rin itong...
Oo, totoo lang. Mm-mm. Ito, magkano ba sa tindahan to? Minsan, twenty-six na.
O, yung, bag, yung bigas nyo po, ilang, uh, mga ilang araw nyo po itong bigas nyo
Ano? Mm-mm. Eh, isang takal man lang ako magsaing.
sa isang saingan.
Mm.
So, matagal-tagal din pala, mga tatlong linggo o dalawang linggo.
Mm. Eh, may gusto rin ako kainin kahit mga kamuting kahoy sa labas.
Hmm, opo, tama.
Dahil bawas daw yung sa ano natin sa high blood.
Ah, okay. Ayan, meron ka rin ano, toyo, suka, ketchup, ayan, kumpleto na, ayan, oh.
Oh, kumpleto na. Ito yun na. Uh,
Mas, mas naka-discount po kasi tayo kasi pack ang bin, binili namin.
mm.
Ayan, yung Skyflakes, sampung piraso din po ang laman nito.
Oo.
Ayan.
Mga merienda-merienda.
Ayan, pag nagugutom ka. Ayan, meron po tayong C D O.
Kaya, sugar na. Mm.
Carne Norte. Ayan, eh, ano nyo to, pwede nyo haluan ng gulay.
Mm-mm.
Ayan, anim na pirasong.
Kaya mga, yung talbos ng kamote, kulay pula.
Ayan po.
Salad ko yan.
Ayan, Nescafe.
Mm.
Ayan, may asukal.
Mm.
Ayan, di na, di na kayo bibiling asukal. Inyo.
Hindi na nga ako nag-aasukal eh.
Ayan, meron pa kayong gatas.
Basta, oh, lalo pag may ganito, ay, hindi na masyado nag-aasukal.
Ayan. Bali, ano din po yan, may free na isa. Pag-pack, may, may, may libreng isa.
Ano yan?
Ayan, saka ito, labing dalawang piraso na pansit canton at noodle.
Napakamahal naman ng Diyos ko. Ang sardinas, ang ganito. Mahal na sa tindahan.
Na hindi nyo na po bibili.
Ang tataas lang.
Malaking tulong po ito sa pang-araw-araw ninyo.
Mm.
Di mag-isa lang po kayo ditong natutulog.
Itinatago ko to dito sa mga kasamahan ko sa bahay. Baka akala ako'y nanghihingi, nagbabahay-bahay ako.
<laughs> Ay, hindi naman po.
Hindi na.
Yan naman po ay kusang loob.
Kala malikot ng mga alaga ko dito dalawa. Ang akala
Kusang loob po na bigay ng aming mga kasamahan sa Team United O F W Charity Group. So, matagal ano na rin po, ilang taon na rin kaming tumutulong sa mga
sa mga tao.
dapat tulungan na katulad ninyo.
Pati sa mga Bisaya, Kabisayaan, sa ano.
Uh, hopefully, hopefully makarating po kami ng Bisaya kasi meron na po kami sa Mindanao at may, may kasamahan po kami na nagbabalak din sa Batangas at meron din po kaming kasamahan sa Bicol, ah, si Ate Your, Bicol, Your B Bicolana. Ayan.
Bicolano kayo?
I'm from Bicol po. So, mag mag-i-expand po kami kung papalarin at ipagkakaloob ng Diyos na maikot namin ang buong Pilipinas para maabutan ng tulong.
Ah. Ay, ganun.
In God's perfect time po. Wala pong imposible.
Mm.
God is good all the time.
All the time.
Opo. Ayan, ihatid na po namin ang grocery sa aming uh, charity beneficiary. Ayan, hatid na po ni Ate Jo. Ayan po, ihatid na natin ang grocery pack para sa ating charity beneficiary na isang P W D na ito lang isang paa. At balot vendor, Pinoy vendor dito sa si Tara guys, samahan nyo kami sa kanyang bahay. Bali, nangungupahan lang po siya dito.
Kapatid ko, parang ugali.
Ayan guys, andito na tayo kay Kuya. So, bali, nangungupahan lang po siya dito sa maliit na kwarto. Ayan. So, bali po yung kanyang pamilya nasa Bicol at yung kanyang tatlong anak. So, tuwing December lang po siya umuwi. Ano nga kuya ang kompleto niyong pangalan?
Rolando, Rolando po.
Rolando
Asa rin no?
Nazareno.
Ah.
So, ilang taon na po kayo?
thirty-nine.
thirty-nine. So, ano pong nangyari sa isa niyong paa? Lagay niyo talaga. Pa paano pong nangyari, kuya? Paki, pakikwento sa amin, paano kayo na-aksidente?
Saan po?
Nasagasaan. Ilang taon po kayo noong masagasaan ka?
Dos, ano po? Dos. Dos años po.
Oh, ten years old.
Bata pa.
So, ano ka pa pala noon, binata?
Oo, oh, ano pa lang.
Ayan po siya, yung na-scout ni Kuya Jer na walang paa yung isa. Magkano upa mo dito, Kuya?
Ayan, ito.
Ba?
Magkano upa nyo rito?
Tatlo po.
Ito, tatlong libo na. Ang liit-liit.
Ano naman, kasama na yung ano, tubig sa kuryente.
Alahatan na.
Ah.
So, ayan. Si, ito pong bigas is mahigit, mahigit na rin po yan, walong kilo. So, ayan. Ah, ayan po yung mga noodles. Marami-rami din. So, hindi naman po kayo nahihirapan pag kayo naglalako. Kasi minsan, nadaanan ko kayo, nadadaanan ko kayo sa kalsada. Rain or shine, tuloy-tuloy po yung pagtinda, no? So, ayan, ayan po, putol po ang kanyang isang paa. So, na-aksidente daw po siya noong labing dalawang taong gulang pa lang. Ayan, maraming mga bata na nanonood. Doon naman. <laughs> Saglit muna, ma. Ayan, ayan po, ayan po, ang daming mga bata. Ayan, mga... Ayan, shoutout kayo sa Team United O F W Charity Group. Ayan, ang daming fans ni Kuya, Kuya Nonoy. Kuya Nonoy pala ang tawag sa kanya. Sige na, anak. Doon na muna kayo. Ayan, na uh, kagigising lang ni Kuya Noy at atin na pong naabala para <laughs> ipaabot ang inyong tulong ng ating mga busilak ang puso. Uh, kami po ay naatasan lang ng Team United O F W Charity Group na ipaabot ang food pack na ito. Ito po ay panimula pa lamang na tulong natin kay Kuya. Ayan, ayan po ang kanyang saklay na kadalasan niyang gamit sa pagtitinda.
So, bali ilang taon na po kayo nagtitinda ng ano?
Ano po?
Ng mani, ayan.
nineteen years.
Ilan?
nineteen.
Ah, nineteen years na.
Hmm.
So, nineteen years, ilang taon na po kayo dito sa Las Piñas na
Ano po?
Ako na, mag-dito.
tagal na rin?
Upo kami dyan.
So, buti at ano, paano niyo po nakilala ang inyong may bahay?
Sana po, sa tayo lang kasi po namin sa dati kasi sa Presta ko natira sa Mapayapa.
Apo. Hmm.
Kasi yung pandemic, kaya nasa utang na kasi mula ako ng pandemic, isang taon nung nanirahan.
Ah. So, ilan na pong, ilang taon na kayong kas- nagsasama ng inyong wife?
Ah, twenty-one years na.
Ang tagal na rin pala. So, ilang taon na po yung panganay, panganay niyo?
Ano ba, fifty?
Sa loob, para squatter po kasi dito, kaya pasensya na kayo mga kababayan. Ayan, ito po yung, pakita niyo nga kuya yung mga paninda niyo. So, ito. Ito po, bit, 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 bit niya to lahat. At siya nagtitinda.
Ano ba, ano?
So,
Pugo.
talagang, magkano naman po yan kinikita niyo sa isang araw?
Hindi po kaya, ano po? Ano
Wala akong bakal.
hundred, three hundred, ganyan.
Ah, so, ano po, ah, magkano po ang inaabot ng ganitong kapital?
Taon na kasi itong ko eh.
Ano ba? Yung,
Lahat-lahat na po, lahat-lahat na. Magkano po ang inaabot ng puhunan ninyo sa...
ano, nasa dalawang libo rin na.
Wow! May ano ka na niya?
So, inaabot daw pong dalawang libo ang puhunan dito ni Kuya.
May ano tawag doon? May ayuda.
So, hopefully, malay natin. Ah, pagkatapos po, pagka,
May ayuda ka.
Malaki na ito ng ano mo, ah, pwesto mo ah.
pagka nabenta na po niya ito, sa kanya nire-remit ang
Nung nasunog eh, nung hindi pa sunog, andito eh.
puhunan na dalawang libo.
Si Ate Glo, di na nakabalik yan, no?
So, rain or shine po ay, ayan.
Ganyan, ganyan,
Ayan, rain or shine po ay nakikita ko siya lagi sa
Ah, kayo dati nagtitinda dito sa itlog. Naalala mo ako.
Ah, oo.
kalsada na nagtitinda. Ayan.
Noon, oo, na may tindahan ako
Nung pande
Ayan yung
ng mga niya.
oo,
Ayun
mga mani na
pandemic.
yung anak ko na
binili niya.
Hmm, nung pandemic.
nag-deliver.
Tapos yan, chicharon.
Si Ate Glo, si Ate Glo nag sa amin.
Kaya pala natatanda mo ako.
Mm-mm. Yan po yung, saka yan yung mga Penoy na
Kilala, nakilala ni Glo. Ano yan? Binigay.
para kasi mag-aano na rin siya. Ma
ano po, kaso na rin po.
mag-aasikaso na ng kanyang mga paninda. So, napakaliit ng kanyang tirahan, pero dahil isa lang po siya, so okay na okay na ito. So, bali, nasa looban po sila nangungupahan.
Ay, tikman natin yung ano, yung paninda mani ni Kuya.
Luto na ba yan?
Ay,
Alas na po yan.
Alat.
luto na daw. Ah, tikman mo daw.
<laughs> Uy, bayaran mo yan.
Ah, papak ah, papakyawin na natin ang mani.
<laughs> Binamano.
Ang mani ni Ate Jo. Ate Jo Vlog. Ah, okay.
Uy, bayaran mo yan.
Ay, bawal na pala ito sa'yo. Bawal, o, ayan. Tikman natin ang ano. Pre-taste daw to. Pre-taste. Mm. Masarap talaga ang maning babad.
Nauubos siya, kuya, mag, ano, maghapon, magdamag?
Gabi po ako. Nag-umpisa po ako alas singko ng hapon.
Ah, alas singko.
Hanggang alas dose, alauna. Yung araw na rin na, yung araw na.
Ah? Hanggang alauna ka ng hating gabi?
Opo, alas dose, madaling araw na.
Ah.
Ano ang paggawa nito yung parang toasted?
Ano po yan? Binili ko yan ganyan na po.
Ah.
Ano yan?
Yung binibilad.
Bali bago na lang.
Pero mas malaki ang tubo pag sarili mong laga.
Ah, yan.
Buti hindi ka niloloko ng mga minsan, madadaanan mo nagiinuman.
Kilalang kilala ko ng singer kasi. Dalawa yung singer.
Nakihalos kilala ka na rin, ano. Araw-araw na.
fifteen years na ako sa hanap buhay na yun.
Ayan si Kuya Jer. Napaka na yung ano.
Makikain ng mani.
Mani.
Hindi na nakakain kasi ng mani.
Kuya Jer, maubos yung mani ni Kuya. Wala na siyang paninda.
Hmm, may bayad to. Dito po din.
Ah, may bayad yan. Ano masabi mo, Kuya Jer? Ano, masarap ba?
Hmm, sarap. Lalo na pag libre, masarap.
<laughs> Ito po ang kanyang bahay. Tatlong libo daw ang upa. Ang liit po. Ikot lang, lababo, C R. Tapos ito na, dito na po sila nakahiga. Ayan, dyan sa naupuan ni Kuya Jer, dyan na sila nakahiga.
Siya lang po dito mag-isa. At yung pamilya niya po ay nasa Bicol. Doon na po nag-aaral.
Saan kayo, Kuya, sa Bicol?
Doon sa doon.
Ah, taga Sorsogon.
Yan po sa aming sponsor ng Team United O F W Charity Group. Bali, labing pito po kaming members. Unang-una po ang aming founder na si Ma'am Liway Sanchez Mix Vlog, Johnny Lakay Vlog, Jesus Christ Mini Love and Care Ministry, Lani Wonder Woman, Your Bicolana Vlogs, Pearl Angel Mix Vlog, O F W Mangyan Vlogger, Jose Reyes Vlog, and Kuya Jer Arboso two point seven, Ate Jo Vlog Bicolana, Alicia Bataral, Single Mother Journey, Lovely Anggong, Dix T V, Lily T V zero four zero six, Lisa six seven Vlog, Hawak Kamay Channel. Our Vision ng Team United O F W Charity Group, support one vision, one goal, to God be the glory.
Hinigugma, adunay kausaban. Mahanaw man ang kalangitan, mahumas man ang kadagatan, ang gugma mo.